Kung maganda yung view natin, mas maganda yung formation ng mga sasakyan. Lalo na yung may angkas. Sana all. <laughs> Sana all na lang talaga yung mga walang angkas nito. Kagaya ko, na walang angkas. Ganda oh. Nakakabighani ang lugar dito sa Gabaldon. Oh. Si Idol na naka-Aerox. Raider. Oh, naka-pink si ate. On, two. Nakataw na nila, hatawin natin ng konti. Tsaka konti lang naman talaga hataw natin. Kasi di naman tayo mabilis magpatakbo. <laughs> Ganda na naka-pink na yan, naka Mio Amore yata. Mio Amore. Mio Sport o Mio Amore? Amore. Amore to. Amore. Ang ganda oh. Ito nyo guys, hindi na siya green guys, brown na siya. Kasi nasunog ko. Sa sobrang init. Sunog yung bundok. Ayan. Overtake tayo ang bahagya para makakakuha tayo ng momentum. Shout out na lang sa inyo. Yo guys, kita nyo guys, oh. Sunog na guys. Yan oh, sunog. Sa sobrang init pa naman eh. Kaya yung mga negro kagaya ko, payo ko lang sa inyo, huwag kayong mamaypay para hindi kayo magbaga. <laughs> Oh my God. Init kasi, grabe. Hindi mo mapigilan. Tapos pagdating ng ilang buwan, tag-ulan na naman. Oh, guys, konting tiis na lang, nasa Gabaldon na tayo. Yung tourist spot ng Gabaldon. Kung saan hinihintuan at pinipilahan ng mga riders. Oh. Boss, shout out boss! <laughs> Si Idol.
Oh, dito na tayo, yung ilog na yan, yan. Napakagandang pasyalan at paliguan yan, ano? Yun, no? Oh, di ba? Ang ganda. Oh. Sa kabilaan yan, guys. Overtake tayo. Kasi maliligo ata sila dyan. Eh tayo, pauwi na tayo. Shout out! Shout out po! Shout out! <laughs> Lahat na tayo vlogger. <laughs> Shout out! Shout out! Shout out! Shout out! Shout out! Shout out! Um,